Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Ang Sikreto sa Kumbento. Taong nineteen eighty-eight, Santa Monica, Ilocos Norte. Ang istoryang ito ay tunay na karanasan ng mga tao na nakilala ko sa loob ng kumbento. At ito ay aking isasalaysay. Hayaan niyong isalaysay ko ang kanilang kwento at heto ang kanilang karanasan. Sumapit ang gabi at lahat kami ay tinawag ni Sister Mirna upang makapaghapunan. Subalit walang kibo kami nila Veron, Hazel, Andrea at Lara. Alam ng mga ito na hindi pagkain ang nakahain sa mahabang lamesa. Mga iha, tanging kayo na lamang ang hindi lumalabas. Tumayo na kayo dyan at magtungo na kayo sa kusina. Wika ni Sister Mirna na bahagyang nanlalaki ang mga mata. Eh, sister, busog pa ako kaya hindi po muna ako kakain, saad ni Lara. Tumingin ng tatlo naming kasamahan. Ako rin po, sambit ko, at sinundan na rin ni Andrea at Hazel. Ikaw, Miss Veron, hindi ka rin ba lalabas dyan at magpunta sa kusina para kumain? Tanong ni Sister Mirna. Ah, eh, busog rin po ako, Sister Mirna, pag-aalibay ni Veron. Kung ganon, ay hindi ninyo matitikman ang aking handog sa inyo. Ang napakasarap at malilamnam na laman. Nakangisi nitong wika, sabay talikod sa kanila. Grabe, nakakatakot ang ngiti ni Sister Mirna, wika ni Hazel na hinahaplos nito ang kanyang mga braso. May plano ako, wika naman ni Lara. Bakit hindi natin obserbahan ang kilos ni Sister Mirna?
Ilang araw na tayong narito, pero wala man lang tayong ginagawa dito. Tsaka, hindi rin natin alam kung ano ba talagang ginagawa niya. Paliwanag ni Lara. Kapag napatunayan natin na may kababalaghang ginagawa si Sister Mirna, sasabihin natin sa iba nating mga kasamahan, nang sa ganun, mas marami na tayong magkakasama. Tugon naman ni Veron. Bakit kasi hindi na lang tayo umalis dito? Wika naman ni Andrea. Bobo ka talaga, no? Tugon naman ni Hazel, sabay kutos sa ulo nito. Kaya nga tayo narito para alamin kung anong nangyari kay ate, di ba? Tapos ngayon gusto mo nang umuwi? So, anong plano natin ngayon? Wika ni Veron. Maghintay na lang tayo ng pagsapit ng gabi. Lalabas tayo upang magmasid. Tugon ni Lara. Walang pwedeng gumawa ng anumang ingay, maliwanag ba? Dahil kung hindi, baka sabay-sabay tayong katayin. Paliwanag ni Lara. Ha? Kakatayin agad? Hindi ba pwedeng parusahan lang tayo? Maktol naman ni Veron. Basta, saka ko na lang sasabihin sa inyo. Tugon ni Lara. May tinatago ka ba, Lara? May nalalaman ka ba? Tanong ni Hazel. Ano naman ang itinatago ko? At wala akong nalalaman, ano ba kayo? Ang sabi ko, saka ko na sasabihin sa inyo. Tugon ni Lara. Basta mamaya maghanda na kayo. Magdala kayo ng pwede nating gamiting mga ilaw. Tamang-tama. Meron akong dala ditong flashlight. Wika ni Hazel. nine thirty ng gabi. Dahan-dahang binuksan ni Lara ang pintuan ng kanilang silid upang hindi makalikha ng anumang ingay. Marahan itong lumabas upang tiyakin na walang ibang tao sa labas. Sinenyasan ni Lara ang tatlo na sumunod sa kanya at marahan silang naglakad. Huwag muna kayong magbubukas ng ilaw. Pabulong kong sinabi sa aking mga kasama. Tumango-tango naman ang tatlo bilang tugon. Patingkayad kaming lumakad upang hindi makalikha ng ingay at tinungo namin ang likod ng kumbento upang sumilip doon. Ilang segundo kaming nagmasid sa lugar. Nang wala kaming makita, ay muli kaming naglakad. Tinahak namin ang pasilyo palabas ng kumbento. Lara! Sabay kalabit ni Hazel sa braso nito. Ano ba? Nakakagulat ka! Bakit ka ba kumalabit dyan? Saan ba tayo pupunta? Wika nito. Lalabas tayo ng kumbento at magmamasid. Hahanapin si Sister Mirna.
Tugon ni Lara. Huwag na kayong magsalita. Sumunod na lang kayo at baka may makarinig sa atin. Wika ni Lara. Tatlong minuto rin naming nilakad bago makarating sa malaking pintuan ng kumbento. Malaki ang pintuan na gawa sa kahoy. Halata dito ang makalumang disenyo ng lock nito. Paano tayo lalabas sa nakalak ang pinto? At hindi basta-basta. Paano ba yan buksan? Ano ka ba, Hazel? Kanina ka pa. Ang ingay-ingay mo. Saway ni Andrea sa kanyang pinsan. Pwede ba? Huwag kayong magtalong dalawa. Gumagawa lang kayo ng ingay. Kapag tayo narinig ni sister, sigurado ako mayayari tayo dito. Wika naman ni Veron. Magsitigil nga kayo riyan. Doon tayo sa kabila. Baka madaling buksan ang pintuan doon, sabi ni Lara. Nagtungo kami sa kabilang bahagi ng kumbento upang doon dumaan palabas. Mabuti na lang at madaling buksan ang isang pintuan. Agad kaming lumabas at nagmasid. Sobrang dilim sa labas at tanging huni lang ng ibon ng gubat ang naririnig habang naglalakad. Nilibot namin ang tingin ng buong paligid. Wala kaming nakita o napansin na kakaiba, maliban sa naaaninag nilang maliit na liwanag na nagmumula sa taas ng kumbento. Niyugyog ni Veron ang braso ni Lara. Lara, nakikita mo yun? Sa taas oh, parang may ilaw. Wika ni Veron. Oo, nakikita ko. Tugon naman ni Lara. Oo nga. Sabay namang wika ng magpinsang Hazel at Andrea. Nakahanda na ba kayo? Tanong ni Lara sa tatlo. Aakyat tayo sa itaas, wika nito. Teka, di ba bawal tayong umakyat dyan sa itaas? Wika naman ni Veron. Oo, alam ko na bawal. Pero paano natin malalaman kung merong itinatago sa kumbentong ito kung hindi tayo susubok na umakyat? Sa tingin niyo ba, bakit bawal tayong magtungo sa itaas kung wala silang itinatago? Paliwanag ni Lara. Kahit alam niyang may itinatago talaga ang kumbentong ito, ang gusto nito ay makita mismo ng kanyang mga kasama ang lihim ng kumbento.
Muli silang pumasok sa loob ng kumbento at napagpasyahan nilang umakyat sa itaas upang tingnan ang maliit na liwanag na nagmumula doon. Marahan nilang tinahak ang hagdan, dala ang mga ito ang kanilang mga ilaw. Kung kinakailangan lang nilang gamitin ang mga ito, saka lang nila ito bubuksan. Magkakahawak pa rin silang lahat ng kamay na naglalakad at narating nga nila ang ikalawang palapag. Ano ba yan? Sobrang dilim. Wala akong makita. Wika ni Hazel. Lumakad ka na lang. Huwag kang maingay. Pabulong namang saad ni Veron. Nasa ikalawang palapag na tayo. Wika ni Lara. Hindi dito nagmumula ang liwanag na nakita natin sa labas. Doon tayo sa ikatlong palapag, sambit nito. Pataas na tayo ng pataas, wika ni Hazel na napapalakas ang boses. Alam mo ikaw, kanina ka pa. Puro ka reklamo. Bumalik ka na nga lang kaya. Baka nang dahil sa'yo mabuking tayo ni Sister Mirna. Saad ni Veron na halatang naiirita kay Hazel. Psst! Ano ba kayo? Huwag nga kayong maingay. Saway ni Lara sa dalawa. Eh, paano kasi itong si Hazel eh? Kanina pa hindi tinitikom ang bibig. Mamaya na kayo magtalo. Pwede ba? Narito na tayo at wala nang atrasan to. Wika ni Andrea na hindi na rin napigilan ang sarili. Narating na nila ang ikatlong palapag at nagsimula na silang umikot sa buong lugar. Bawat sulok ay marahan nilang sinisilip. Hindi nila makita ang paligid, kaya hindi nila alam kung saan sila pupunta. Isang mahabang pasilyo ang kanilang nilalakaran nang meron silang nakitang liwanag sa baba. Bahagya silang sumilip mula sa itaas at kitang-kita nila si Sister Mirna. Hawak nito ang isang lampara na nagbibigay liwanag sa kanyang daraanan. Kakaiba ang ikinikilos nito. Ganun rin ang kasuotang suot nito. Wala rin siyang suot na belo na palaging nakasaklob sa kanyang ulo. Mahabang manggas ang suot nito at mahabang puting palda. Shh! Saway ni Lara upang hindi makagawa ng anumang ingay. Sinundan lang nila ito ng tingin habang naglalakad. Umakyat ito sa hagdan patungo sa ikatlong palapag. Nakita ba tayo? Tanong ni Andrea na nanginginig ang mga kamay. Hindi. Mabilis na tugon ni Lara. Basta wag na wag kayong gagawa ng ingay. Susundan natin siya. Ilang saglit pang dumaan, naririnig na nila ang yabag na papalapit sa kanilang dako.
Oh my! Natutop ni Veron ang kanyang bibig. Mahigpit na hinawakan ni Lara ang kamay nito. Bahagya silang nagkubli sa silid upang nang sa ganon ay hindi sila makita ni Sister Mirna. Halos hindi na sila humihinga habang papalapit ng papalapit ang yabag. Kasabay nito ang liwanag na nagmumula sa lampara na dala nito. Pigil ang hininga nila nang tumapat sa kanila si Sister Mirna. Kitang-kita ng mga ito ang malalaking bilog ng mga mata at tila nakangiti pa ito. Lumipas ang ilang minuto, nagpasya na silang lumabas sa kanilang pinagkukublihan. Dahan-dahan silang lumabas at muling naglakad ng marahan. Pagdating nila sa dulo ng pasilyo, lumiko sila, pakaliwa, at marahan silang naglakad na nagmamasid. Akma sana silang lilikong muli nang may marinig silang mahinang pagbukas ng pintuan. Bahagyang sumilip si Lara upang tignan ito. Nakita ni Lara ang pagpasok ng nakaitim na lalaki sa loob ng silid. Nang matiyak nilang walang tao sa labas, mabilis silang nagtungo sa isang silid sa katapat nito upang doon magtago. Marahan itong binuksan ni Lara. Saka sila pumasok sa loob at isinara ito. Bahagyang nakaawang ang bintana, kaya nakikita nila ang pagpasok sa loob ng kabilang silid na katapat ng aming pinagtataguan. Kalahating oras na ang nakalipas, subalit walang lumalabas sa kanilang pinagmamasdang silid. Bumalik na kaya tayo? Kanina pa tayo dito. Pabulong na wika ni Hazel. Manahimik ka, saway naman ni Veron. Ano ba? Mag-uumpisa na naman ba kayo? Konting tiis na lang pwede. Saad naman ni Lara, na tila ba napipikon na sa dalawa. Ilang saglit lang. Shh, shh, saway ni Lara. Bakit? Sabay takip ni Lara sa bibig ni Hazel. May paparating, tugon ni Lara. Rinig nila ang tila impit ng isang boses. Sumisigaw ito at umiiyak. Bahagyang sumilip sila sa nakaawang na bintana upang makita nila kung ano ang nangyayari sa labas ng silid. Kitang-kita nila ang isang babae. May dugo ito sa gawing ulo at nakatakip ang mga mata nito at may tali rin sa bibig. Ganon din sa magkabilang kamay nito na nakalagay sa likod.
Magsasalita pa sanang muli si Hazel nang takpan ni Lara ang bibig nito. Pakaladkad na ipinasok ng dalawang lalaki ang bihag nila. Kasunod nito ay isang lalaki ang may hawak ng patalim at sabitan ng karne. Ang huli nilang nakita ay si Sister Mirna. Kakaiba ang ngisi na namumutawi sa kanyang mga labi. Hawak nito ang maliit na palakol at may mga bahid na dugo. Kinabahan sila Veron, Lara, Hazel at Andrea nang lumibot ang tingin ni Sister Mirna at napadako sa kanilang pinagtataguan. Bahagya silang napayuko upang magkubli. Hindi nila batid kung nakita sila nito. Lakas loob at dahan-dahang sumilip si Lara upang tignan si Sister Mirna. Halos maduwal at sumuka ito nang makita niya ang ginagawang pagpalakol nito sa ulo ng isang tao at kinutsarang utak, sabay subo sa kanyang bibig. Sunod-sunod niya itong kinukutsara na para bang kumakain lang ito ng normal na pagkain. At sinahod sa braso ang dugo, tsaka naman ito ininom. At sabay na rin ang pagdila nito sa palakol na may mga dugo. Hindi na sila nag-aksaya pa ng oras. Nang masiguro nilang walang tao sa labas, nagmadali na silang umalis. At napagpasyahan na bumalik na lang sila sa loob ng silid. Dahil sa takot, hindi sinasadyang naiwan ni Hazel ang kanyang dalang flashlight. Wait lang! Naiwan ko yung ilaw ko! Sambit nito habang tinatahak ang daan paibaba. Bobo ka talaga no! Kahit kailan! Wika ni Veron. Sa palagay mo ba pwede pa nating balikan yon? Paano kung makita tayo? Huwag na kayong magtalo, bilisan nyo na! Huwag na kayong gumawa ng ingay at baka marinig tayo. Saad naman ni Andrea na kanina pa pinagpapawisan. Dali-dali nilang tinungo ang hagdan pababa sa kumbento. Magkakahawak pa rin sila ng kamay habang naglalakad pababa. Kaba at takot ang naramdaman nila nang may malakas na pagsara ng pinto ang kanilang narinig. Patakbo silang bumaba sa hagdan upang makapagkubli. May tao! Hanapin ninyo at iharap sa akin! Mariin nitong sambit. Rinig na rinig nila ang boses na yon. Boses na nagmumula kay Sister Mirna. Hindi pa sila tuluyang nakakababa. Nagkubli na sila sa dulo ng hagdan upang hindi nila makita, upang hindi sila makita.
Nang masiguro nilang wala nang naghahanap sa kanila, ay muli silang nagmadaling makababa. Nasa ikalawang palapag pa lang sila at nasa ground floor ang kanilang silid. Halos talunin na nila ang hagdan pagdating nila sa ibaba, mabilis silang pumasok sa kanilang silid at inilak ito. Kapwa sila habol hininga ng makaupo sa kanilang mga higaan at hindi makapaniwala sa kanilang nalaman. Kinabukasan ng madaling araw, naglayas sila ng kumbento dahil sa kanilang nasaksihang karumal-dumal na pangyayari. Sa ngayon, tahimik na silang namumuhay. Ito ay ikinuwento sa akin ng isa sa kanila. Siya si Leia ng Santa Monica ng Ilocos Norte.